Ikaw anya, bagaman ikaw ay tao, nagpapanggap ka o nagpapakunwari kang Diyos. Kung ganon, hindi tayo dapat magtaka kung ang Iglesia man ni Cristo ni Manalo ngayon ay taglay din ang ganyang paniniwala na ang ating Panginoong Jesucristo ay tao raw sa kalagayan. Ngayon, kailangan malaman po natin eh, anong uri bang tao? Anong klaseng mga tao itong mga Hudyong ito na umusig sa ating Panginoong Hesukristo at ipinipilit, iginigiit ng kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo ay tao at tutol silang Diyos? Anong uring mga tao yan? Kailangan malaman po natin yan. Babasahin po natin dito sa pahayag sa one, Kapitulo nineteen, sais, tuloy na po natin hanggang siyete. Pagkakita nga sa kanya ng mga pangulong saserdote at ng mga punong kawal, sila'y nangagsigawan na sinasabi, ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Sinabi sa kanila ni Pilato, kunin ninyo siya at ipako ninyo sa krus, sapagkat ako'y walang masusumpungang kasalanan sa kanya. Nagsisagot sa kanyang mga Hudyo, kami merong isang kautusan, at ayon sa kautusang yaon, nararapat siyang mamatay, sapagkat siya'y nagpapanggap na anak ng Diyos. Anong uri pong mga tao? Itong mga Hudyong ito, na umusig sa ating Panginoong Hesukristo, tumututol sa tunay niyang kalagayang Diyos, at sinasabi, nagpapanggap ka lang na Diyos, pero ang totoo'y, ikaw ay tao. Anong uring mga tao yan? Eh gaya ng nabasa natin, eh, yan ang mga taong nagpapako sa ating Panginoong Hesukristo. Yan ang mga taong nagpapatay sa ating Panginoong Hesukristo doon sa bundok ng Kalbaryo. Mga kababayan, na sa tuwirang salita, ang mga taong ito na nagtaglay ng paniniwala noon ng Panginoong Hesukristo ay tao, ito'y mga taong kriminal. Yan ay mga taong mamamatay tao. At kung ito'y mga kriminal, mga mamamatay tao, eh kanino po ba yung mga taong yan? Sa Diyos daw sila eh. Eh tingnan po natin. Bayaan natin Biblia magpatotoo. Anong uring tao yung mga yan? one eight forty-four. Kayo'y sa inyong amang dyablo at ang mga nais ng inyong amang ibig niyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una.
Ano pong sabi ng Biblia sa ganyang uri ng mga tao na pumapatay katulad ng mga Hudyo na umusig noon sa ating Panginoong Kristo, nagpapako sa kanya sa krus, sa bundok ng Kalbaryo? Ang sabi ng Biblia, kayo'y sa inyong amang Diablo. Siya niya'y mamamatay tao, buhat pa ng pasimula. Kung ganoon, maliwanag po mga kababayan, na ang nagtaglay noon ng paniniwala na si Kristo'y tao, yan po'y mga Hudyong nagsiusig sa ating Panginoong Kristo, mga kriminal, mga mamamatay tao, mga taong sa demonyo, hindi po taong sa Diyos. Kaya kayo po mga kababayang nakikinig, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, meron po kaming itatanong sa inyo. Meron po ba kayong alam ngayon sa panahong ito na mga taong itinataguyod ang aral na di umano'y ang Panginoong Kristo'y tao sa kanyang kalagayan, mga mamamatay tao, mga taong kriminal, mga anak ng demonyo? Meron po ba kayong nalalaman ngayon na ganyan ang uri? Ipinagigiitan ang Kristo'y tao, mga taong kriminal, mga taong pumapatay. Bahala na po kayo. Bato-bato sa langit ang tamaan. Yun na nga. Salamat po. Hanggang sa muli.
Humanda kayo! I N B N O!